Uh, ako po ay uh, masyadong apektado. At napansin po natin talaga na meron po talagang napakasamang sistema sa atin ng politika. Na kapag ka usapin na po ng politika, namimili na po tayo kung sino ang bibigyan, kung sino hindi bibigyan. Hindi po talaga makatarungan. Hindi naman po tayo kailangan ng magpaliwanag pa dito dahil nung nakaraan lamang pong kampanyahan, umulan ng ayuda sa napakaraming lugar. Pero nung dumating po ang bagyo at baha, hindi po natin makita kung nasaan yung mga ayuda na yan.
Ang taon, ngunit hindi higit sa anim na taon at habang buhay na diskwalifikasyon sa paghawak ng anumang posisyon sa pamahalaan. Ang layunin po ng panukalang batas na ito ay simple lang. Wakasan ang pamumulitika sa pagbibigay ng ayuda, Ginoong Pangulo. Hindi po ito makatarungan at higit sa lahat, hindi po ito makatao. When we allow politics, Mister President, to seep into the distribution of social support, we distort the very purpose of government, which is to serve all, not just a few of chosen few. Let us build a culture of fairness, accountability, and dignity in governance. I humbly urge my colleagues to support the immediate passage of this measure to ensure that every Filipino, regardless of political color, race, or religion, is given the support they need when they needed it most. Maraming salamat po, Ginoong Pangulo.
Thank you.
Thank you very much, Mister President.
Majority Leader, yes.
Mister President, to allow our colleagues to study this further, unless there are other spo- co-sponsors, I move to suspend consideration of the measure.
Any objection? Hearing none. Uh, Senator uh, Padilla, are you raising your hand?
Oh, my apologies. Uh, it's not here. Yes, we'd like to recognize Senator Robinhood Padilla.
Senator Robin Padilla is recognized before we act on the motion.
Maraming salamat po. Maraming salamat po, Ginoong Pangulo, at sa ating uh, pinunong mayorya. Uh, Assalamualaikum. Magandang araw po. At sa lahat po ng ating kagalang-galang uh, uh, kasama sa Senado. Ako po ay tumatayo ngayon upang buong puso po akong maging co-sponsor ng Senate Bill number two five four sa ilalim ng Committee Report number nine. Alam niyo po mga kababayan, uh, ako po ay uh, masyadong apektado nito mga nakaraang araw sapagkat halos lahat po ng sakuna ay nandoon po tayo at personal po tayong dumalo sa kalagayan ng ating mga kababayan. At napansin po natin talaga na meron po talagang napakasamang sistema sa atin ng politika. Na kapag ka usapin na po ng politika, namimili na po tayo kung sino ang bibigyan, kung sino hindi bibigyan.
Hindi po talaga makatarungan. Kaya ako po ay sumusuporta sa panukala na ito sapagkat kailangan po natin ito. Hindi naman po tayo kailangan ng magpaliwanag pa dito dahil nung nakaraan lamang pong kampanyahan, umulan ng ayuda sa napakaraming lugar. Pero nung dumating po ang bagyo at baha, hindi po natin makita kung nasaan yung mga ayuda na yan. Kaya po sana, ah, mga mahal kong kasama, pabilisin po natin itong panukala na ito upang managot ang mga politiko na ginagamit pong kasangkapan, ginagamit na kapangyarihan, at ginagamit po nilang weapon nito para po takutin yung ating mga kababayan at pahirapan pa. Yun lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat.
Puro sponsorship.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify ko sa ating susunod na video. Maraming salamat!